Yun guys. Nangihina siya eh. Hirap siyang tumayo oh. Kawawa. Oh. Gago. Uy. Anong nangyari dyan? Lo. Bigla na lang siyang humiga. Hindi ko alam kung normal sa kanila yan eh. Hmm. Ayan, di ba guys, kumakain siya. Sarap na sarap yan sa damong yan. Manamis-tamis daw. O, tingnan nyo naman kung gaano ka-healthy ang kambing. Walang kimikal, puro na lang damo. Kaya nga mahal ang karne ng kambing eh. Tsaka baka, mahal. Tingnan yung baboy, mura lang. Hmm, hindi healthy ang baboy. Ito yung healthy. Ayan, kain, kain. Kain lang. Hmm. Medyo nangihina siya eh, kaya tapos hinihingal, di ko alam kung ano lang, no, nauuhaw. Tsaka payat. Kasi makakapa mo yung mga buto niya eh. Or normal lang ba sa kambing na ganun, payatot. Hmm, bakit? Oy, dito ka, dito, dito. Sila, oy. Kain lang. Oh. Ayan. Napunta. Ito ka lang. Ayan, ayan. Hmm. Oh. Nangyari sa tuhod mo? Nainiinda siyang sakit. Hindi kaya napila ito. Ayan oh. Oh, ulo. Ah. Oy. Hihiga siya. Pagod. Oh. Ito, ito, ito. Psst. Uy. Hmm. Yan. Yun guys. Nangihina siya eh. Hindi ko alam kung may sakit o normal lang ba sa ganitong kambing. Medyo nangihina. Oh. Ito, ito, ito. Hmm. Hirap siyang tumayo oh. Kawawa. Lo, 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 lo. Oh. Gago. Uy. Tungoy mo. <laughs> Me. Humiga. Hmm. Pagod guys. Hmm. Tulog ikaw? Tulog lang, tulog, tulog. Yan.
Tulog lang. Anong nangyari dyan? Lo. Bigla na lang siyang humiga. Hindi ko alam kung normal sa kanila yan eh, sa mga nitong oras. Kasi yung mga kapatid niya at saka nanay nandun sa may sasakyan banda sa ilalim. Nagpapahinga. Ito, biglang humiga. Pinapakain ko lang. Okay, wala akong kasalanan dyan, oh. <laughs> Pagbintangan ba tayo rito? Ano yun? Uy. Mapagbintangan pa tayo niyan. Yari tayo. Mm. Ayan yung si kambing. Lakas ng tibok ng puso niya, oh. Lo. Laban lang, kambing. I, i, i. Hmm. Nangyari. Ha? May sakit to. Parang may sakit. Hmm, tayo, tayo, tayo. Oh. Alis na. Punta ka na sa nanay mo. Oh. Tayo. Hirap siyang tumayo, guys. Ayan. Ah, umihi. May sakit nga siguro siya. Yan. Shout out sa mga veterinaryo dyan. Ano kayang sakit meron sa kambing ito? Malamya siya eh. Pero kumakain naman. Ito yung mga ano niya. Sa backbone. Ayan oh. Bakat na bakat. Nahawakan ko na yung mga buto. Ito. Tapos yung hita niya, wala gaanong laman. Mabuto guys. Ayan mga sir, ano kayang sakit sa ganitong kambing? Bata pa siya eh. Siguro nasa mga two months years. two man, two months old pa lang. Uh, bata pa talaga. two months o one month. Hmm. Ano, katay na ba? O gagamutin pa? <laughs> Katay na ba o gagamutin? <laughs> Di ba? Pwede na yan, papaitan. <laughs>